O sa may mga hika dyan, o kaya naman sa mga may tropa o kamag-anak na may hika din. Ito, pwedeng-pwede nyo iregalo to sa inyong sarili o sa kanila. Itong portable nebulizer para kahit saan ka magpunta ay lagi ka may bitbit na nebulizer na di baterya. Share ko lamang na isa sa pinakamagandang regalo ngayong Pasko sa mga kamag-anak natin, sa mga tropa natin na may hika o asthma, ay yung ganitong klaseng nebulizer. Dahil kung meron man po silang nebulizer sa bahay, ay ganitong klase yon. Ito po ay 220 at di cordon po to dahil ito po ay sinasaksak sa outlet. Eh paano kung lalabas po sila ng bahay na hindi na po nila ito madadala? Kaya ito po talaga ang pinaka the best na ibigay sa kanila, yung handy at portable nebulizer. Kung ganito naman po ay maraming brand na pagpipilian at bahala na po kayo mamili sa mga online store tulad ng Lazada at Shopee. At kaya po ito napili natin dahil isa po ito sa pinakamura at ito po ay nagkakahalaga lamang ng 258 pesos at sigurado pong hindi masasaktan yung ating bulsa at perfect na perfect po siyang pangregalo. Pero bago po natin ito ibigay sa tropa ay testingin muna po natin kung gumagana at review na rin po natin upang ma-share ko sa inyo. So unboxing natin at ang kauna-una natin laman ng kahon ay itong kanyang instruction manual. So sabihin niyo po sa pagbibigyan nyo ay basahin mo na po to bago gamitin. And then ito na, syempre, ang ating portable nebulizer. At ang may kasama pa po siya, ito, yung Type-C cable, you know. And then meron pa po. So sa loob, meron po siyang ito, yung isinasaksak sa ilong. Meron po siyang pambata, yun, maliit po ayo. At meron din po siyang pangmatanda na malaki. At ito, kung gusto niyo isaksak direkta sa inyong bibig, you know. Yung build of material niya ay pure plastic at yung quality ng pagka-plastic ay okay naman sa akin. Basta siguraduhin lang po natin na huwag siyang babagsak dahil pag bumagsak po to, siguradong basag. So iingatan lang po natin siya. High-tech na nga pala ito, mga pare ko, dahil hindi na po siya gumagamit ng hangin upang gawing usok yung liquid. Gumagamit na lang po siya ng vibration at yung vibration po ay nagagawa niya na pong usok yung liquid. Tulad po nitong ating ginagamit na pang-nebulize. So ganun na po ka-high-tech yung mga technology ngayon. At sa paggamit naman po ay napakadali lamang. So alam na alam na rin po natin gumamit ito dahil marami po tayong ganito sa bahay. Dahil lahat po na may hika sa pamilya ko <laughs> ay pinagbibigyan ko po ng ganito. So saksak lang po natin to dito. Yan. At syempre, wag po natin kakalimutan yung baterya. Ang baterya niya nga po pala, mga pare ko, ay dalawang AA battery. So sasaksak lang po natin dito.
At dito. And then pag nakakita na po kayo ng kulay blue, ayan o. So ready to fire na po ito. Pero syempre, lalagyan muna po natin siya ng gamot. Ayan. At yung gamot po ay dito nilalagay sa ibabaw niya. So ito-twist lang po natin pa ganun. Ayan o. And then yung gamot, ayan o, po sa, ay ilalagay na po natin dito sa pinaka ibabaw niya. And then, sarado na po natin yung pinakatakip. Ayan o. And then presto, pindutin nyo lang po itong kulay blue at mag-create na po siya ng usok. At tapat nyo na po sa ilong nyo. Ayan o, pare o. At siguradong tanggal ang hika nyo. Operation nyo naman, ang unang pindot nyo ay high po yan. Kumbaga malakas po yung pinibigay niyang usok. And then yung susunod yung pindot ay medium. Medium po yung binibigay niyang usok. And then yung pangatlo po is low. Kumbaga kukunti lang po ang binibigay niyang usok. And then lastly, na pindot ay yan naman po yung off. So mamili na lang po kayo kung gaano po kalakas ang gusto nyong usok. Kung high, medium, or low. Yan. Then off. Kung rechargeable naman po inyong baterya, for example, hindi po ito rechargeable, kaya hindi po natin ito pwedeng ikabit dito, ay pwede nyo po siyang i-charge dito. So gagamit lang po kayo ng 5 volts charger at yung cellphone lang po pwede na. And then saka nyo po dito isasaksak. Then magcha-charge na po ang inyong rechargeable battery. So ito, kung wala naman po kayong baterya at ang dala nyo lang po ay charger ng cellphone, ay pwedeng pwede nyo rin po yang gamitin. Basta isaksak nyo lang po dito yung charger ng cellphone at ito, presto, magagamit nyo po itong inyong nebulizer. So diretso rin po to at meron din po siyang high, meron din po siyang low, medium, meron din po siyang low, at meron din po siyang off. Kung wala din po kayong baterya at meron lang po kayong power bank, ay isaksak nyo lang po yung pasunod niyang cable at isaksak nyo po dito sa likod. Ayan. Presto, magagamit nyo rin po agad itong inyong nebulizer gamit po itong inyong power bank. So very handy mga pare ko eh. Kahit saan, kahit kailan, <laughs> ay pwede pwede nyong gamitin itong inyong portable nebulizer. At ang isa pa po maganda dito, pag kukunti na lang po yung gamot, ay hindi na po kailangan taktakin tulad po ng ginagawa natin sa mga dihangin na nebulizer. At pag naubos naman po yung gamot, ay siguradong simot na simot at kusa na po siyang mamamatay. At kahit na po i-power on nyo, ayan, ay hindi na rin po siya magtutuloy. Paglilinis naman, ang nililinis lang po ay itong part na to, yung nilalagyan ng gamot, at hindi po kasama itong part na to dahil nandito po yung ating electronics at hindi po siya pwedeng mabasa ng tubig. Kaya kailangan nyo pong mapaghiwalay itong dalawa na to sa pamamagitan ng pagpindot ng buton na to at saka nyo po hihilahin pataas itong pinakaulo. So mahihiwalay nyo na po yan. Then itabi nyo po to at itong mga ito ay luluglugan nyo lang po ng distilled or purified water. At pag malinis na, ang gagawin nyo lamang ay ibabalik nyo lang po ulit siya sa dati. So ipapasok nyo ganon, medyo pindutin nyo yung kanyang lock para hindi masyado mahigpit. At saka nyo siya ibaon na ganon. Then release, then okay na po ulit. At ready to use na ulit tong inyong portable nebulizer. Kung sa akin, okay na po to at pwedeng-pwede ko na po itong ibigay sa tropa kong may hika. So kayo mga pare ko, kung kayo po ay may tropa, may kamag-anak na may hika at gusto nyo po siyang regaluhan, ay ganito na lang po yung aking mairerekomenda sa inyo. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood at hopefully po ay meron po kayo napulot na maganda dito sa aking mga video. So paalam sa inyo mga pare ko, kita kasi lang po ulit tayo. Paalam!